Malaki pa rin daw ang utang ng Philhealth sa mga pribadong ospital. Kaya naman kinakabahan ng isang grupo ng pribadong ospital sa panukalang Philhealth wards na magbibigay raw ng serbisyong katumbas sa mga private room. Baka raw kasi sa bandang huli, ang mga pribadong ospital din ang mag-abono. Nakatutok si Kara David.
Yung lagnat niya ngayon.
Sa tuwing magkakasakit si Lola Emelinda o ang kanyang pamilya, madalas sa charity ward ang kanilang bagsak. Mahirap daw malagay sa charity ward. Bukod sa hindi komportable, umaasa ka sa biyaya ng mga donasyon bago ka makakuha ng gamot.
Minsan pupunta ka sa gobyerno, pipila ka maghapon. Okay na. Na ano ka na ng doktor, natingnan ka ma, sabihin ng doktor, oh, punta ka ro sa butika. Pagdating doon, sasabihin naman ng mga humawak, walang gamot eh.
Andito ako ngayon sa isang community hospital dito sa Tanay Rizal. Kapag sinabing charity ward, usually ganito lang yon. Merong kortina, tapos merong kama. Kapag marami pa yung pasyente, minsan marami kayo sa isang charity ward. Bibigyan ka naman ng medical service, nursing service, pero hindi obligado yung ospital na bigyan ka ng meals three times a day, walang electric fan, walang aircon, walang telebisyon. Ganyan kapag charity ward. Pero sa ilalim ng Universal Healthcare System na pinopropose ng ating gobyerno, ang gusto nila, lahat daw ng tao, kahit gaano kahirap, ay i-enroll na sa PhilHealth. Therefore, kapag lahat na enroll sa PhilHealth, wala na daw gagamit ng mga charity ward. Lahat, gaano ka man kahirap pa, ay ipapasok na sa mga private rooms katulad nito. Meron kang electric fan, meron kang aircon, may sarili kang kama, meron kang banyo, nursing service, medical service, at meals three times a day. Sa ngayon, may seventy-five million PhilHealth members. Balak nilang palawigin ito para lahat daw ng Pilipino may health insurance na. O obligahin din ang lahat ng ospital na magtakda ng PhilHealth wards.
Magiging iba na nga ang relasyon. So hindi na parang pupunta ka doon na talagang libre lang at wala kang pambayad, kundi may insurance ka. At mapipilitan ngayon ang mga government hospitals na pagandahin pang serbisyo nila.
Sang-ayon sa pangarap ng PhilHealth ang grupo ng mga ospital, pero tanong nila, kakayanin ba talaga ito ng gobyerno? Natatakot kasi ang mga ospital na baka sa huli sila rin ang mag-aabono. Ngayon pa lang daw kasi aabot na sa dalawang bilyon ang utang sa kanila ng PhilHealth.
It's one-sided. Mukhang pabor lamang sa PhilHealth. Pero ang nangyayari doon sa Universal Health Insurance, it might be a universal health insurance at the expense of the private sector.
Babala tuloy ng ilang private hospitals, di raw sila tatanggap ng PhilHealth patients kung hindi magbabayad ng utang ang gobyerno. Hati ang mga ospital sa mungkahing ito. Posible kasing kasuhan ang mga ospital kung di sila tatanggap ng beneficiaries ng PhilHealth.
Many hospitals are dependent also on PhilHealth. Ah, mamaya, yung mga claims na isinadmit namin, baka hindi na kami bayaran.
Lalong disaster yon.
Itinanggi ng PhilHealth na dalawang bilyon ang utang nila, kundi tatlong daang milyon lang daw at ito raw ay kanila nang binabayaran. Ang dalawang bilyon daw ay mula pa sa nagdaang administrasyon. At base sa kanilang pagsusuri, marami raw rito ay denied claims dahil di naman daw miyembro ng PhilHealth ang ilan sa mga pasyente.
There is enough po, there's enough funds. Uh, to, we have over one hundred billion pesos worth of reserve to fund po the program and expand the benefits. Hindi naman po kami mahirap kausapin. Bukas na bukas po ang pintuan ko. I'm very open po to discussions.
Karapatan ng lahat ng tao ang mabigyan ng serbisyong medikal. Pero ayon sa mga ospital, para makamit ang panaginip na ito, dapat ipakita muna ng gobyerno ang kakayahan at sinseridad nito.
Imposible nilang magawa yan sa lahat ng tao. Ay, dako, malugi naman ang gobyerno siguro. Hindi po ako naniniwala kasi nung araw pa po yan. <laughs>
Kara David, Nakatutok, twenty-four Oras.